Mga Nets player, inuna ang yabang sa laban, nagalit si Kawhi Leonard, binawian sila sa dulo, hype nga ang Clippers owner. Russell Westbrook pamatay naman ang titig sa kanyang defender at grabing acrobatic shot dito si O'Neal, sumakit tuloy ang ulo ni Kawhi. Another East-West matchup and this time Brooklyn Nets kakarapin naman ng Los Angeles Clippers. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Well, sa first quarter natin, hindi lamang sapat ang salitang mainit para i-describe ang start ng Brooklyn Nets. Abay talaga namang literal na explosive start ang kanilang ginawa. sixteen to zero run yan mga idol sa pag-uumpisa ng laban at talaga namang nag-angas na agad itong kanilang mga player, lumabas na ang kanilang yabang. Pero matapos ngang mahimasmasan ng Clippers players ay bumawi naman sila ng kanilang own run at twelve to two scoring yan mga idol ang ganti nila dito sa mga dayo na taga Brooklyn. Kinantsawan pa ni The Beard itong si Finney-Smith na foul daw ang kanyang ginawa. Tapos ang second unit pa ng Clippers, tinay na ang laban matapos ng tough and one play ni Terrence Mann. Si Westbrook naman bully ball in the paint, tinitigan pa ang defender niya. At sa huling mga minuto ay dikitan lang ang ating laban with the Nets holding a three-point lead, twenty-seven to twenty-four. Second quarter naman natin, Dennis Smith Junior ganda ng up and under layup dito sa umpisa. Sinamahan pa ng mid-air switch layup ni Lonnie Walker, bumira pa ng three-pointer. At talagang may pa-he can't guard me pa as they go up by eight points. Tapos sinigawan pa ni Royce O'Neal itong si Daniel Theis after ng magandang depensa niya. And all of a sudden, angat na naman ang Brooklyn Nets by sixteen points. Hirap na naman ang Clippers na pumuntos, pati layup nga ay hindi nila ma-shoot. At hanggang sa huli ay pinangalagaan ng mga dayo ang kanilang lamang dito sa home team. Nagtulungan pa si James Harden pati si Kawhi pero hindi yan sapat. Down pa rin sila by twelve points at the half, sixty-one to forty-nine. At dito naman sa ating third quarter, wala pa ring switch ng momentum na nangyari sa unang limang minuto na paglalaro natin. At may double digit lead pa rin ang team ng Brooklyn Nets at talaga namang panay celebrate ang kanilang ginagawa kahit hindi pa tapos ang laban. At ang malaking problema nga ng Clippers ay ang kanilang depensa sa drive and kick out offense ng Brooklyn Nets at grabe pa dito ang acrobatic layup ni Royce O'Neal, sumakit tuloy ang ulo ni Kawhi. Tapos nang posterize pa nga itong si Nick Claxton at talaga namang the momentum ay nasa Brooklyn Nets lang buong third quarter. Kaya naman after thirty-six minutes of playing time, lamang pa rin sila ninety-nine to eighty-four. At para na nga sa ating fourth quarter, by takeover mode pa itong si Cam Thomas na talaga namang hirap na mga tirang naipapasok niya, up na sila by eighteen points. Pero mukhang napuno na nga ang Clippers team mga idol at inayos ng paglalaro. At pinangunahan nga yan ni James Harden pati na rin ni Russell Westbrook at nababa nila to seven points ang kalamangan ng Brooklyn.
At matapos naman nila ay si Paul George at Kawhi Leonard naman ang nagsanib puwersa at talagang kinayod ng kinayod ang kalamangan ng Brooklyn Nets at eventually at the two minute and fifty second mark in the fourth quarter ay nakuha na nila ang lamang after ng fadeaway bucket ni Kawhi Leonard. At matapos niyan, abay complete takeover mode na itong si Daklo. At unstoppable na siya sa laban, wala nang magawa ang Nets sa kanya. At ganyan ang tinapos ang Brooklyn matapos ng kanilang maagang pag-aangas sa laban.